Surprise natin yung mga bata.
Hindi sabihin natin wala.
Matutuwa sobra yung mga bata nito. Okay. Bumili na rin no tayong pagkain kaTechRam. Wala akong ano dito eh. Napakalayo nung ano, Jollibee o Jolly McDo. Isang oras ho yung babiyahin para makabili ng Jollibee. twelve na rin eh. Gisingin na rin natin. Ate, nakatulog. Eh, may bad news ako sa inyo.
Naku, pamaya na yan.
Pero ano, ay, mami, kain muna tayo. Tara, sabay-sabay tayong kumain. Bumili kaming masarap na ulam.
O, kain na tayo. Ligayo, ligayo. Hindi na.
Magpe-pray si ano, si Kuya August.
Ah, hindi ako marunong pray.
Bakit?
Oo, sila magpe-pray.
Dito ate, ito ang ulam, ang sarap. Isang binagoongan, isang gulay. Binagoongan, binagoongan, gulay. Naku, makakakain tayo marami nito.
Oo.
Kaya naman po yung kanin.
Hira. Ano Nakakaya.
Sige po. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na muli po kaming uh, pinagsama-sama dito at salamat po sa biyayang ito na patuloy po niyong binibigay sa amin sa araw-araw. Sana po ay kalusog po at kalakas ng aming katawan. Kung saan po kami nagkulang at nagkasala, kami inyong patawarin. Ito po ang aming hiling sa matamis Panginoon Jesus.
Amen.
Amen. Amen.
Okay. Kain po. TechRam.
Ah, ba? Mainit ka.
Binilang ko kayong ano.
Pwede ako ng kanin. Kukunti dito.
Na?
Mainit.
Baboy po ba 'to?
Ha?
Baboy po?
Mm-mm.
Hmm.
Hindi po ako kumakain nito.
Ah, ganun. O, yung gulay na lang. Bakit?
Ba't hindi kayo kumakain?
Ay, naka naka-anuhan ko na lang po 'to, nakalakihan.
Hmm.
Hmm, ako na. Si Ate Celine.
Ay, may bungi po yan.
Gusto niyo na malaman ng balita?
Sige po.
Pagkakain na natin. Excited na ba? Excited na siya? Ito ate, baka pwede ito sa inyo. Tinanggal ko na yung pinagkagatan ko. Oh. Ate kayo ni ate. Diyan, sa ganyan pwede? Isda? Ready na kayo sa good news? <sighs> Humawa kayo sa ano? Okay. Hindi, okay na. May ano na. May uh, tutuluyan na kayo mas okay, mas maganda. Gusto niyo malaman saan?
Saan po?
Napaka-safe. Sa campus mismo. Sa school. Kinausap ko si ano, si uh, Sir sa administration. Tapos dinala ko kay Sir Nicky. Okay na. Sakto-sakto, dalawa lang talaga available. Tapos yung isa, yung pinsan yung lalaki, bibilang ko na lang daw ng ano, mm, folding bed. So, ano pang ginagawa natin? Ayusin na natin mga gamit. Sabi ko ngayon din, dadalhin ko kayo doon. Okay daw. Para maakot na natin yung mga, parang nashock kayo. Parang nashock ka.
Kung po kasi iniisip ko po.
Hmm, sige.
Hindi pa po alam ng mga magulang namin.
Ah, kasi kung napunta sila dito,
Opo.
Ah, paano nga kaya yun? Wala bang wala bang ibang way para masabi masabi dun?
Sa ngayon po kasi wala pong ano dun eh, cellphone.
Hmm.
Wala pong signal dun sa amin.
Signal eh, 'no? Hindi, siguro pwede tayong magsabi dito sa labas?
Hindi naman po sila laging ano nandito. Yung dito po.
Hmm, mm.
Tsaka hindi mo po nila kilala.
Mm, magtatrabaho po lang po kasi yan dyan eh.
Hmm. Paano kaya yun? Kasi plano kong bumili ng dalawang ano, kutson para sa inyo. Gagamitin niyo dun papunta dun.
Ano ba?
Electric fan, rice cooker, yung mga bibilhin nating kailangan niyo talaga dun.
Hindi, tanong, yung mga gamit niya, kanino yan?
Sa amin po.
Ano po?
Sa inyo lahat to? Ah, kaya pala.
Hmm, kasya naman yun, yung mga balde.
Pati yung truck.
Opo. <laughs>
Ah, talagang.
Dami din po kami gamit dito.
Mm. Yung drum, papaano niyo ano yun?
Kaya nga po gusto po namin po sanang ano, bago po kami lumipat doon, makausap po namin yung mga magulang namin. Ganun po.
Ah, paano kaya yun?
Hindi naman tayo makakapasok doon.
Hmm.
Kaya nga po.
Hindi mo ba naayos yung ano?
Ah?
Hindi mo naayos.
Si ano nga daw, Tito Consi.
Ah, nasaan ka?
Doon. Sabi niya, ganito po, pag pupunta po tayo doon, makakadaan po tayo ng N C I P.
Hmm.
Di po ba yun po yung sabi nila?
Hmm.
Pupunta po tayo doon, makakadaan po tayo ng N C I P. Yun na po, diretso na po yun.
Hmm. <clears throat>
Pakiusap po tayo sa N C I P.
Paano kaya yun?
Tara na lang po tayo sa ano. <laughs> Para magpaalam.
Saan?
Kaya nga yun ngayon, sa N C I P.
Doon po sa amin.
Oh.
Sumama po kayo.
Kaso hindi nga kami pinapapasok eh.
Kaya nga po, hindi po ba yung ano, sinasabi nila na,
Kung wala yung permit.
Oo, sa N C I P po.
oh, sa N C I P po.
Hmm.
Nadaanan po kasi natin yun, yung N C I P.
Hmm.
Hindi ko lang po kasi, ano, hindi, hindi lang po tayo nakapunta doon.
Hmm.
Kahapon.
Opo. Kaya sabi po nung, ano, nung guard, sabi niya, kung pwede, bumalik po tayo dun sa N C I P. Kaso po malayo na.
Hmm.
Eh, hindi ko na po kayo, ano, pinabalik mo kasi po gagabihin po tayo.
Paano ano natin? Anong mas maganda? Ate Bea?
Para kung ano, kunin nila yung gamit na bukas. Dito.
Hindi kaya, maaga pa naman kung papunta doon sa inyo, halos pagsakay ng bangka, kunwari tig isang oras na lang, sa tatlong oras papunta na doon, pati yung bangka, anong oras na sa'yo, Kuya Agos? Tapos pagbalik,
twelve thirty.
twelve, twelve, ah, alas tres, alas kwatro, pwede pa kung may babalik natin, kung makakabalik tayo kagad.
Hmm. Hmm.
Dadala na natin yung mga ano, itong drum, pwede sa taas.
Hindi, bukas, kukunin ng mga magulang nila.
Mm.
Kung makakausap po sila.
Hmm.
Sila na pong bahala dito.
Tapos yung mga bata, didiretso na doon.
Mm.
Kahit sabihin,
Kasi yung rice cooker, hindi na kailangan dalhin yan. Bibilang ko kayong rice cooker, tapos electric, uh, yung pwedeng paglutuan, pirito, itlog.
plato na lang. Yun lang.
Mm.
Ang bilihan niyan, bukas na naman.
Oo.
Sige, gagabihin na tayo.
Pwede. Tapos, um, pwede pala, kunin nyo na yung mga kailangan kuning gamit.
Mamaya, diretso na kayo doon.
Para diretso na tayo doon.
Mamaya. Mama at papa niya na lang ang kukuha dito sa mga gamit na naman dito.
Ganun na lang.
Buti po ito sila kahit dito na lang po lagi.
Mm.
Kasi may ta may pumupunta po kasi dito ng tao kung minsan.
Magamit na lang nila. Mm. Okay.
Mahirap naman po pagdala po namin lahat ng gamit namin. Ito naman po yung mga importante lang po.
Mm. Mm, sige. Okay. So, paano?
Kutsara pa.
Ayusin niyo yung mga gamit. O, tignan ko yung pag-ayos niyo ng gamit.
Yung damit ko, sakay na natin sa sasakyan.
Yung gamit po ba nga ayusin namin papuntang Basip.
Mm. Para diretso, ididiretso ko na kayo doon.
Mamaya, pag uwi natin, pabalik natin gano'n, diretso na.
Kung sila mama niyo na lang ang kukuha ng ano dito.
Pwede nga.
Para hindi na kayo bumalik dito. Ako nalulungkot sa inyo dito eh.
Eh, ako,
Para kayong nagtititigan lang ng ano dito. Doon at least marami kayong mga ano doon, mga babaeng nag-uusap doon.
ikaw po, kailangan po namin bumalik dito. Pagpunta po natin ng survey, halimbawa po, kailangan po namin bumalik dito.
Mm.
Kasi po yung sinampay ko po, tapos yung cellphone po ni ate, andun po sa
Ah,
Mm.
Saan?
kasing dumagat po namin.
naka-charge! Saan doon?
Ah.
Naki-charge po ako sa may kuryente.
Simbahan po.
Naki-charge kayo, naki-charge kayo. Ang hirap naman pala dito. Eh doon libre yung kuryente doon.
Pwede naman, pwede naman po tayo dumaan po siguro.
Monthly lang pala may babayaran.
Pwede naman po siguro tayo dumaan na lang po dito.
Sige, mga ano na lang, daan na lang tayo dito.
Hmm.
Opo.
Oh, hanggat nasa biyahe tayo, sige, chat natin dyan.
Mm. Mm. Paano?
Titignan ko lang po yung
Magpa, ano muna, punta muna kami kaTechRam sa ano, sa kanila. Siyempre, kailangan magpaalam.
Kailangan paalam.
Sila mood na hindi.
Tuyo na, tuyo na ba ate?
Opo.
Aray!
Paano yun? Kakarating lang ho namin ng ano kaTechRam. Ng, uh, anong ano na to?
Ito na lang po. Ito na lang po sa
Dito na lang.
Palabas dito, gilid mo dito.
Kukuha ko kami ng permit para makapasok ko sa bundok. Okay. Sige, kaya niyo na. Hmm. KaTechRam, yung hinihintay ho namin mga bata. Naku, Diyos ko po, ang dilim pala.
Oh, wala sila dyan. Oh, wala sila.
Ha?
Wala.
Wala.
Andyan yung kwan eh.
Yung?
Yung solar pa nandito.
Oo nga, no.
Hindi pa kinukuha.
Parang di mo na ako makapasok. Na, na, natakot ako.
Bakit?
Sobrang dilim.
Ha? Oo, kaya natin yan. <laughs>
Gusto kitang pababain, papuntahin dun, pero...
Ba? Kasama ka sa akin doon.
Ha?
Sama ka sa akin.
Sige na.
Tara! <laughs> Tara!
Natatakot ka?
Aba, ikaw naman.
Tignan natin.
Madilim. Ito pa yung solar, oh.
Ah, wala pa sila.
Wala pa.
Ate! Ate! Ate Celine! Tibea!
Ah, nandiyan na. Ito yung, tinanggal na yung kano. Tara.
Tibea! Ate Celine!
Baka yung lalaki nandyan.
Tibea!
Ayun. May tao.
Ay, magandang gabi po. Nandiyan na sila, Bea?
Wala pa po, kanina po.
Ano kaya nangyari sa kanila, sir?
Hindi ko po alam eh. Mamaya-maya po ata dadating sila.
Ikaw yung pinsan.
Hindi po, kasama lang po nila ako sa
Ah, magandang gabi, kuya. Kumusta?
Ayos na naman.
Hmm. Pinatid namin dun sa Bitbit.
Hmm.
Hintay namin nga eh. Kaso inabot. Anong oras na ba? May nine na?
Eight na po.
Eight? Alas otso na.
Wala pa po sila, inaantay ko nga lang po eh. Yung dalawa.
Yeah.
Kanina pa po umaga wala yun eh.
Kasama nga namin sila.
Ah, ihahatid daw po ngayon eh.
Ngayon, sige ganito na lang.
Opo.
Pasabi na lang kila ate, balik kami bukas. Pagbalik namin, bibili na ako ng mga kutsyon para maano ko na sila doon. Eh, kasama ka din pala bukas.
Saan po?
Doon, ililipat ko nga kayo
Sa?
Sa dorm.
sa dorm.
Ah, sige po.
Kasi hindi kayo pwede dyan.
Hindi kayo pwede yung ganyan buhay. Ganyan yung kalagayan.
O, tignan mo. Tignan mo. Tignan nyo ka TechRam mo. Pakita mo, Kuya August. Ayun o.
Mag-isa lang po ako dito eh.
Ah, tignan mo.
Oo.
Nandiyan lang siya na ano.
Saan po bang dorm yun, sir?
Sa school.
Sa school mismo.
Hmm. Dito yun.
Nahiya pa siya. Inano pa yung higaan niya, oh. So dito ka.
<laughs> Opo.
O, tignan mo. Ba't ka nahiya?
Ano po videoan?
Ha?
Tapos yung isa dito.
Ayoko po dito.
Hindi, okay lang.
Tapos yung isa doon sa kwarto. Eh, paano i-
Yung dalawa po dito sa kwarto.
Hmm.
eh, yung ilaw nyo, ito lang.
Opo.
Nako.
Maya-maya po ata, baka dumating yung dalawa yun. Hindi ko pa nakaka-chat eh.
O sige na kasi malayo din pa kami. Sa, siguro sa amin hanggang dito dalawang oras pa din eh.
Sige. Ah, sige.
Hmm.
No, paano? Bukas na lang.
Apa.
Ha?
Apa.
Bawi na lang ako bukas.
Ah, sige po.
Gabi na eh.
Apa.
No?
Apa.
O gusto mo, dito kami matulog.
Pwede naman po. Kung kayo gusto niyo matulog dito.
Okay lang.
Apo.
Hindi, hindi, hindi ko kinakaya yung lamok.
<laughs>
Lamok talaga.
Ayaw po, malamok po dito.
Ha?
Malamok po.
Oo. Kaya yung dalawa kanina, tulog-tulog ng tulog eh.
Oo nga, no? Para silang lantang gulay, no?
Puyat.
Mahal?
Hello?
Ah.
Ba't wala pa kayo?
Ah, siguro, mahal, mga dalawang oras pa. Pauwi pa lang kami.
Ru, Ben Ben. <laughs> Ben Ben.
Ah, sige na, mahal.
Okay, ingat.
Ah, sige. Mag, ano na lang kayo, mag-pray na lang kayo. Inaayos ko kasi yung ano, ina inaayos ko yung tulugan ng mga bata. Huwag ka nang mag-alala.
Okay, sige, ingat.
Ah, sige. Bye. Hmm.
Okay.
Kuya, ano na kami?
Po.
Gabi na masyado na.
Ah, sige po, sige. Apo, apo. Pag ano, pagdating ko lang.
Tara na, doon na kaya matulog.
Oh, hindi, dito lang po. Okay po.
Wala nga kasama yung dalawa pagka dumating.
Ay, oo nga ba, hindi rin pala pwede. O, sige na.
Sige po.
Hmm. Diyos ko, yung puso ko naman. Oh, but, buti na lang meron siyang cellphone.
Hmm. Po. Sige po.
Okay, sige. Thank you, kuya. Huwag kang mag-alala, hindi kami masamang tao.
<laughs> Sa natakot ko, kinakabahan ako kanina.
Kinakabahan daw siya. Mm-hmm.
Huwag kang kabahan sa amin.
<laughs>
Okay.
Kami nga natatakot kanina dito eh.
Hindi nga ako makapasok, natatakot ako, kuya.
Sige po.
Oo.
Akala niya maraming momo.
Tara, Kuya Gus, gabi na.
Natatakot na po ako.
Tignan mo, oh, ang dilim mo.
Huwag Huwag ka na matakot.
Iyan mo, iyan mo pagka madilim, oh. Patekram mo.
Oh. Oh.
Tapos ito, oh.
Eh, eh, yeah.
Di ba ganito to sa ano?
Eh. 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 <laughs> Kumikisap yung mata mo.
Ay, paano ba? Kulang eh.
Eh.
At uh, kumare, pumasok yung camera. Dito po may maliit, no? Patekram. Hindi, dapat na may takip yung mukha mo. Yung kagaya sa akin, ito, yung ganun mo.
Ha? Gaganon pa yan.
Oo, dito.
Mataas ka kasi.
Gano'n kaya, para ano.
Ayan.
Oh, wait lang, dapat lagyan ko ng effects. Ayan. <laughs> Tara na nga. <laughs>